Sa ikatlong beses ngayong buwan ng Nobyembre, muling linisan ng ilang Cagayano ang kanilang mga tahanan para magsilikas. Ito'y sa pananalasa naman ng Super Typhoon Ofel. Ang mga residente sa bayan ng Santa Ana isinakay sa mga mobil ng pulis para mapabilis ang pagpapalikas. Sa katabing bayan ng Gonzaga, sa mga paaralan nagsilikas ang mga residente. Pero ang iba nagpaiwan para ipako ang kanilang mga bubong at hindi matangay ng hangin. Sa bayan ng Solana, isinakay ang mga residente sa mga bangka para magsilikas. Ito'y dahil hindi pa humuhupa ang baha sa ilang parte ng bayan. Isinakay naman sa mga truck ang mga nagsilikas na mga residente sa bayan ng Aparri. Inilagay na rin sa matataas na lugar ang mga bangka sa isla ng Calayan. Kaninang umaga, November 14, ramdam na ang masungit na panahon sa buong probinsya. Bandang 1:30 ng hapon, naglandfall ang mata ng bagyo sa bayan ng Baggao. Naramdaman sa bayan ang pabugso-bugsong hangin at ulan. Sa bayan ng Amulung, rumagasa ang tubig sa Cagayan River. Sa bayan ng Santa Ana, pinasayaw ng hangin ang mga puno. Sinuong naman ng mga kinatawan ng Coast Guard ang malakas na hangin at ulan para ilikas ang ilan pang residente sa bayan ng Buguey. Sinuong din ng mga kinatawan ng Lal-lo MDRRMO ang maulang panahon para makapaghatid ng mga food packs sa iba't ibang barangay sa bayan. Patuloy din ang paglalabas ng tubig ng Magat Dam. Patuloy pa rin nakamonitor ang iba't ibang MDRRMO sa pananalasa ng bagyong Ofel sa probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.